Walang naantala ng mga pasahero ngayong unang araw ng pagbabalik trabaho at klase matapos ang Holy Week. Itong tiniyak ng pamunuan ng PNR kasabay ng tigil operasyon na may biyaheng Tutuban, Alabang nitong Marso 28. Sa programang Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni PNR Operations Manager Joe Geronimo na naging maayos ang deployment ng bus kanina umaga. Nagsimula anya ito alas 5 na umaga at kada 30 minutos ay may dumarating at umaalis na bus mula Alabang at Tutuban. Nasa 25 units din anya ang binigyan ng special permit ng LTFRB para matiyak na walang maaabala na mga pasahero.
Actually, lahat po ng mga stations ni PNR, mga pasahero po namin na from the different stations, meron po tayong 17 stations, ano, Tutuban to Alabang po. So, karamihan naman po ng mga stations na yan ay meron pong bus stops si HM Transport, yung pong provider, ano, na malapit din po doon sa existing PNR stations para po hindi naman po sila malito.